Hello, hello mga katigangers. Barbaro nga tao ng teteglaba. Para sa ganon, isang taon tayong maglalaba. <laughs> Ako ang naglalaba ng damit namin dito. Kanya-kanyang laba. Ang asawa ko naglalaba rin. Ito yung mga ano, labada niya. At ako naglalaba rin. Pero itong linalaban ko ay sa akin at saka sa aking anak. Kasi, kung bakit, part of my job. <laughs> Paglalaba. Ito, nalagyan ko na ng ano, ng sabon, liquid. Kailangan yung HE na sabon, yung softener. Pero dadagdagan ko pa ng sabon. Ito yung ano, ito yung anong tawag dito? Pads yata ito. Parang pads, oh, pads. Ito yung dadagdag ko. Dalawa. Ayan, idadagdag ko pa ito. Pag nabasa ito, mainit man ang tubig na ilalagay mo o malamig, takot sa tubig ito. Mawawasak agad. <laughs> Kaya ngayon, besides na yung ano, yung liquid, ilagay pa natin to. Ayan. Tapos isasarado natin yan. Itong laban namin ito, ano ito eh? Top load. Top load ito. Kasi inilagyan namin ng ganyan kasi salamin ito baka mabasag. Kasi nung ano, nagtanong ako kung anong mas maganda, top load o kaya front load. Itong ano namin, itong dryer namin, front load. Front load naman talagang dryer. Wala yata akong nakita nga top load. Puro front. Pero ito, may front ito. Washer at saka may top load. Parehas na Samsung ang inano ko, binili namin. Ito Samsung din ito. Ngayon, nung ano, kasi nagtanong ako, mas magandang top load sabi nila. Kaya lang, ngayon, nahihirapan na kayo. Hindi na tayo katangkaran eh. Kaya mayroon diyang bangkito. <laughs> Ang gamit niyan, kasi pag dinudukot ko ito, sa ilalim mismo, kasi malaki ito eh. Hindi ko maabot. Hindi ko maabot sa loob. Kaya kailangan may tungtungan. Ayan. Hindi kagaya ito. Nilagyan ko pa ng ano, ng lagayan ng sabon mga ano diyan sa ano sa ilalim. Okay pa rin kasi andi dito yung pintuan eh. Ayan, kaya sabi ko, pag ano, sa susunod, Nabibili tayo kasi naka-warranty naman ng <laughs> 10 years kasi. Ika 10 years pa lang. Ayan yung date ng pinambili ko, kung kailan ko binili. Ayan, sinusulat ko sa likod. Kasi lahat ng binibili ko, isinusulat ko. Susulatan ko. Ito, may sulat din ito. Ayun. 2022 na bili. Yung dryer. Bakit tinapon ko ba yung dryer namin? Ewan ko. Bakit hindi naman natasira? Tinapon ko lang. <laughs> Noon, ang pagtatapon noon, libre. Pag dineliver na yung ano mo, yung binili mo, kukunin yung old for free. Ngayon, nung bumili ako nito, alam ko, natandaan ko, $35. Pag kukunin yung luma, magtatapon ka pa $35. Lahat na yan. Kung magtapon ka ng ref, kailangan buhay pa yung gumagana ito. Pag nagtapon ka yan, yung kukuha, magbabayad ka. Lahat yan, pati freezer. Yun ang alam ko. Eh, kaya ngayon, sabi ko, eh di i-start natin. Eh, ito. Yan lang sa naka-normal lang. Hindi yung deep clean, mga ano, yung pre-soak, hindi pre-soak yan. Agad-agad, ano na. Yan, tinitimbang niya muna. <laughs> Kung kasi ando dun yung ano eh, yung oras kung ano yung pag marami, 106 ang nakalagay dyan. Kung hindi naman, parang 86 yata o 83 yata o 53, parang ganun yata. Nilalagay ko lang, normal lang. Saan ba ba't nakalagay doon sa ano, normal no bedding, yung normal no bedding yan. Tapos malamig lang nilalagay ko para hindi masyadong kupasin kaagad yung ano. Pero yung pag ano niya, oh yeah, 106, 1.1, 1.06. Yung pag-spin talagang kailangan wala nang tubig na ano. At saka yung soil level, normal lang lagi. Ito naman, nilalagay ko yung wrinkle prevent para hindi masyadong kulubot. Kagaya ng matanda. <laughs> Ito pala yung ano, yung pinapakita ko noon na bahay. Wala yung asawa ko, ayan, pumasok na. Kaya maluwag na yung garahe. Ayan, maluwag na. Inatras ko rin itong ano, sakyan ko.
Kasi magre-reel tayo. Ito yung bahay na pinakita ko na nabalot noon. I-flex ko ito. Nabenta na. Nag-closing sila based sa ano, sa Zillow. Nag-closing sila November 29. Nabili yan ng 750,000 US dollar. At ang sabi nung ano, nung asawa ko, yung kasama niya nakabili rin pero malayo rito, 15 miles away. Kasi nasa trabaho nila sa El Cajon yun. Nakabili din daw ng 700 din. Ang monthly daw nila is 6,000. Naku, sabi ko, wala nang ano, wala nang makwa-qualify na bibili ng bahay. Kasi ang $6,000 ay napakalaki. Kasi i-compute yon kung magkano ang sahod mo, yung 31% of your salary, yun lang ang pwede mong ibayad sa bahay. Pag hindi magkasya ng 30% of your salary, 31% of your salary sa mortgage mo, hindi ka makwa-qualify. Kasi alam nila, mahihirapan ka pag 50% of your salary ay ibayad mo sa bahay, hindi ka na mabubuhay. At ibig sabihin, hindi mo maitutuloy yung utang mo. Mapo-foreclose ka lang. Ayun, kaya ang hirap ng bumili ng bahay ngayon dito. Hindi naman, wala naman sumasahod dito ng, may madalang lang, sumasahod ng 10,000. Bilang lang sa daliri siguro. Yung mga ano na yon, mga executive ng executive na yon. Kahit manager, hindi sumasahod ng 10,000. What is the 10, 10, what's the 30%, 35, 31% of 10,000 is 3,000 only. Eh 6,000 yung ano, yung babayaran nung sabi nung asawa ko, yung katrabaho niya. Kaya hirap, mahirap na ang buhay dito. <laughs> Kaya sabi ng asawa ko, buti na lang. <laughs> Buti na lang daw. <laughs> Ay, nako, buhay. Eh, biro mo yan, tatlong ano yan eh, tatlong kwarto yan. O, tatlong kwarto din yan. I-zoom natin. Yan ay garahe din nila. Ayan. Nabili na. Saglit lang. Nagsaglit lang mabili dito. Ewan ko bakit. Ilang beses na nabenta yan. Sa nung andi dito ako, siguro mga tatlo, apat na beses na na nabenta.
Ganun ang bahay dito. Kung may kaya ka, gusto mo mas malaki, ay benta mo, ibalyasta mo sa mas malaki. Ganon ang tao. Maraming ganon. Hindi kaya natin mga Pilipino, kung yung bahay mo na, ay bahay mo na, yun na. Bakit ko mo ibebenta kung kaya mo nang bayaran? Ayun yung tubig ng anak ko. Kulang naman ng isa. Ayan. Pwede namang bumili. At saka ito, kasi sarado ngayon ang ano eh, one dito eh. Sarado ang store eh. Eh, ang dami ng kulang. Ayan. Wala na yung pineapple juice. Yung Starbucks. Ayun, tatatlo na lang. <laughs> Sinisilip ko. <laughs> Ito yung ayaw nila. Yung bird's nest. Ayan. Hindi iniinom. Ayan. Kaya kailangan mamimili na naman tayo. Eh, ganun lang ang ano dito. Ang kasiyahan. Ang kasiyahan ko, trabaho, bahay, tapos mamili, kain ng konti sa labas. Pag may sobra-sobra, kain ka sa medyo may bayad din. Ayun, ganun. Tapos maglaba, ay mayroon pa kaming ano doon. Kasi tumitingin ako ng ano, ng plantsa dahil yung plantsa ng asawa ko, <laughs> galit na naman kasi bumili ako ng ano ng cover ng pakabayo. <laughs> Malaki, pati yung lagayan niya ng ano ng yung pag-istambayan ng ano ng plantsa ay nakoveran ko dahil malaki yung nabili ko na cover ng yung pakabayo ba yon? Kabayo sa ano? Pinagpaplantsahan. Ngayon, nalaglag niya. Eh medyo umuka. Pero ito hindi maganda ito eh. Ay hindi, Rowenta din yata to. Ay hindi. Nakalagay professional iron eh. Kaya lang yung ano kasi gamit namin is Rowenta. Rowenta ang medyo class. Matibay. At saka tamang-tama lang yun, hindi mo didiinan. Kasi pag may yung mga mumurahin, didiinan mo pag nagmamalansya ka. Kaya ngayon, tama na yung daldal. Ang dami na. <laughs> Bagong-bagong taon na yung ang dami mo nang daldal. Ito naman, <laughs> meron akong ano dito, ilaw dito. At pag ano, tinitignan ko yung ano, ilalim. Pag ano. Okay, doki mga katigang, yun lang. Bye-bye!